Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ang balita ngayon. Breaking. Dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva susubukang ipatupad ni Remulla. <laughs> Ipinahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ngayong Huwebes, October 23, na susubukan niyang ipatupad ang 2016 dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva na una nang inisyu ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales. Sa panayam ng ANC, sinabi ni Remulla na personal niyang ihahatid bukas ang isang liham kay Senate President Tito Sotto bilang bahagi ng kanyang hakbang para buhayin ang naturang kautusan. Matatandaanan na noong 2016, naglabas ng dismissal order si Morales laban kay Villanueva dahil sa grave misconduct, serious dishonesty at conduct prejudicial to the service kaugnay ng umano'y maling paggamit ng kanyang Priority Development Assistance Fund or PDAF noong siya ay kinatawan pa ng CIBAC Party List. Okay, so unang komento, may statement si Ombudsman Remulla, sabi niya, dapat hindi i-weaponize ang ombudsman. Dapat maging parehas lang tayo. So, ano itong ginagawa niya kay Senator Villanueva na alam naman natin, Senator Villanueva, panig dito sa yung nangyaring impeachment ni VP Sara. Alam natin kung saan siya pumabor. Pumabor siya sa pagbasura <laughs> ng impeachment ni VP Sara. So ngayon, ito, tanong lang naman. Hindi kaya ibig sabihin nito eh, tinatarget na ng ombudsman ang mga politiko na kaalyado ni VP Sara? Nagtatanong lang po. <clears throat> Kasi hindi ako abogado, ano? Yung dismissal order para sa isang congressman, Joel Villanueva. I don't know bakit hindi na naipatupad noong panahong iyon. Ngayon, senador na siya. <laughs> Pwede ba yun? Na Iba yung kanyang status noon. Party list congressman siya. Pagpalagay natin, na-commit niya yung crime noon, edi ang parusa, matanggal siya bilang congressman. Hindi naman siya natanggal. At ang alam ko nito, ang ombudsman, correct me if I'm wrong ha, ang ombudsman walang kapangyarihan na magtanggal ng mga members of Congress. Pwede, ito lang ang pagkakaintindi ko ha, di nag-imbestiga ang ombudsman. Nakita niya na, oy, may kasalanan ni Congressman Villanueva. So yung kanyang result of investigation, ipinasa niya sa Kamara. During that time, I don't know, sino ang Speaker of the House. So kung inaksyonan ng Speaker of the House, ang alam kong dapat mangyari, magbutuhan ang members ng House. Tama-tama yung text sa akin ng kaibigan kong retired general, senior officer ko. Members of Congress can only be dismissed kung mayroong two-thirds of the members of the House na boboto na matanggal siya. So, kung inaksyonan yung 2016 nga dismissal order, recommendation lang siguro yun. Recommend that he be dismissed. Kasi member siya ng Congress eh. Kung mayroong two-thirds noon sa mga kongresista na bumoto, ay talagang tanggal siya. Kaya lang hindi naman inaksyonan. Ibig sabihin, ang pagkaintindi ko, <laughs> wala nang bisa yung dismissal order ng former ombudsman ko, Morales dahil tapos na yung termino eh. Ganon ang pagkaintindi ko. Ngayon, senador na siya. He was voted nationwide. Millions of boto. Yung party list, ilan lang yung boto niya doon? Kakaunti. Mabuti kung may 200,000. Ito, minilyon yung boto niya. Pang-ilan ba si Senator Joel Villanueva nung nanalo nung 2025, 2022 siya nanalo, no? Palagay ko, it does not make sense <laughs> sa mga nakakaintindi ng batas. Alanganin si Ombudsman Remulla dahil sabi niya, "Susubukan ko." So, sometimes, <laughs> Para pagbigyan ang kagustuhan ng tao, let us bend the law. Am I right, Mr. Secretary? <laughs> Yes, sir. <laughs> Is this, <laughs> tanong lang ha, is this another example of bending the law? <laughs> Bakit nila gustong tanggalin si Senator Villanueva, Senator Jinggoy? Kasi kinakaso niya na. Senate President dati, Escudero, Pro Tempore, Jinggoy, Floor Leader, Majority Floor Leader, tinitira eh. Bakit gusto nilang matanggal? Ito, opinion lang ito. Para ba mabawasan ang ano? Mabawasan ang mga boboto sa acquittal ni VP Sara? <laughs> Pinaghahandaan na ba nila ang ano? Pinaghahandaan na ba nila ang impeachment 2026? Kasi kung walang matatanggal sa mga senador ngayon, hindi talaga lulusot yung kahit ilang impeachment complaint na isampa nila kay VP Sara, yung minority 9, sapat na boto na yan, lusot na si VP Sara. Eh plus meron pa sa majority na makuha ni VP Sara. Talagang wala silang kapanapanalo. Kaya I don't know kung anong gagawin nila. <laughs> Impossible dream yung pigilan nila si VP Sara sa 2028. Wala pa akong nakikitang magsasucceed, tagumpay na lakad nila, pamamaraan nila para matanggal nila si VP Sara. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ug karon mao ni ang matagaan og yero.
Salamat kayo ha sa paghatag sa sin.
So mao na ni ang iyang atop nga lata na gyud kung maulan, so maulanan na gyud siya. So buslot na gyud ang ilang yero. So mag-atop na siya karon kay natagaan siya og yero.
So karon na gyud og atop og napulihan na ang ilang yero. Human na og atop. So nindot gyud kaayo kay napulihan na ang gatuluan. So karon te, unsa imong masulti nga natagaan kag yero og human na gyud og atop ang imong balay nga?
Daghang salamat una-una sa tanan sa Ginoo ug sa nagtan-aw sa video ug labi na sa nag-sponsor kay kani akong balay 5 years na aya pa gyud ni napulian og yero.
So na kay anak te?
Naa.
So pila ka buok imong anak?
Isa unya bros pa gyud ko karon.
So si ate isa yang anak, so nanay kaduha, so aya pa gyud napulihan ang iyang yero nga gatuluan na. So karon ate, wala na gyud, di na gyud katuluan.